Ang regular na pag-inom ng tubig tuwing umaga ay mahalaga para sa kalusugan, lalo na sa mga nasa edad sixty pataas. Gayunpaman, may ilang gawi sa pag-inom ng tubig na maaaring hindi ligtas kung isinasagawa sa maling paraan, maling oras, o sobrang dami. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang pagkakamali sa pag-inom ng tubig sa umaga na maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso, utak, at bato. Ang layunin ay maipaliwanag ang bawat pagkakamali batay sa ebidensyang medikal upang makaiwas sa mga panganib at mapanatili ang tamang hydration habits para sa kalusugan sa pagtanda. Ang pag-inom ng tubig pagkagising ay inirerekomenda ng maraming eksperto sa kalusugan. Subalit, mahalagang tandaan na ang posisyon ng katawan sa oras ng pag-inom ay may implikasyong pisyolohikal, lalo na sa mga matatanda. Ang madalas na pagkakamali ng ilan ay ang pag-inom ng tubig habang nakahiga pa o hindi pa ganap na nakaupo, bagay na maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto sa sirkulasyon ng dugo at presyon. Sa pisyolohiya ng pagtulog, bumabagal ang aktibidad ng sympathetic nervous system habang natutulog. Kapag ang isang tao ay biglang uminom ng maraming tubig sa posisyong pahiga, maaaring magkaroon ng transient na pagbabago sa venous return o daloy ng dugo pabalik sa puso. Ayon sa pag-aaral ng Journal of Hypertension noong two thousand twelve, ang biglaang fluid intake sa posisyong hindi pa nakatayo ng buo ay maaaring mag-trigger ng orthostatic hypotension sa ilang matatanda. Ang orthostatic hypotension ay isang kondisyon kung saan bumababa ng biglaan ang blood pressure kapag bumabangon mula sa pagkakahiga, na maaaring magdulot ng pagkahilo o pagkalito. Bukod dito, ang cardiovascular system ng mga nasa edad sixty pataas ay kadalasang mas sensitibo sa abrupt changes sa blood volume at pressure. Sa isang clinical review na inilathala ng American Heart Association A H A noong twenty seventeen, binanggit na ang biglaang fluid overload habang ang katawan ay hindi pa fully upright ay maaaring magpabigat sa preload ng puso, lalo na sa mga may kasaysayan ng congestive heart failure. Maaaring hindi agad maproseso ng katawan ang dagdag na fluid volume sa sirkulasyon at ito ay posibleng magdulot ng transient dyspnea o panandaliang paghirap sa paghinga.
Isa ring pangkaraniwang epekto ng ganitong gawi ay ang iritasyon ng tiyan o mild bloating. Kapag ang tiyan ay walang laman at ang posisyon ng katawan ay hindi tama, ang bilis ng pagpasok ng malamig o maraming tubig ay maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam sa gastrointestinal system. Ayon sa European Journal of Clinical Nutrition twenty fifteen, mas mainam na uminom ng tubig habang nakaupo ng tuwid upang mas maayos ang pagdaloy nito mula sa esophagus papunta sa tiyan at upang maiwasan ang reflux o bloating. Mahalaga ring banggitin na sa mga taong may predisposisyon sa gastroesophageal reflux disease G E R D, ang pag-inom habang nakahiga ay maaaring makapagpalala ng sintomas. Ang pressure gradient mula sa tiyan pabalik sa esophagus ay mas mataas sa posisyong horizontal, kaya mas malamang ang pag-akyat ng asido sa lalamunan, lalo na kung sabay ito sa fluid intake. Sa makatuwid, para sa mga matatandang nais simulan ang araw ng tama, ang inirerekomendang practice ay dahan-dahang bumangon mula sa kama, maupo ng tuwid sa loob ng one to two minuto, saka uminom ng one hundred fifty to two hundred fifty milliliters ng maligamgam na tubig. Ayon sa World Health Organization W H O at ilang National Geriatric Guidelines, ito ang pinakamainam na paraan upang mapanatili ang hydration habang iniiwasan ang stress sa cardiovascular at gastrointestinal systems. Sa kabuuan, bagaman tila simpleng gawain ang pag-inom ng tubig tuwing umaga, may mga kritikal na detalye sa paraan ng pag-inom na kailangang isaalang-alang, lalo na sa kalagayan ng mga matatanda. Ang pag-iwas sa pag-inom habang nakahiga ay isang konkretong hakbang tungo sa mas ligtas at epektibong hydration practice. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay may mahalagang papel sa pagpapanumbalik ng hydration matapos ang mahabang oras ng pagtulog. Gayunpaman, ang temperatura ng tubig ay isang kritikal na salik na dapat isaalang-alang. Sa maraming kultura, ang malamig na tubig ay iniisip na mas nakakapreskong. Ngunit para sa mga matatanda, ang pag-inom ng napakalamig na tubig pagkagising ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa cardiovascular at digestive systems.
Ayon sa Harvard Health Publishing twenty fifteen, ang malamig na tubig ay maaaring mag-trigger ng tinatawag na vagal response. Ito ay isang pisyolohikal na reaksyon ng katawan na nagdudulot ng biglaang pagbaba ng tibok ng puso, blood pressure, at sa ilang kaso, pagkahilo. Ang vagus nerve ay sensitibo sa temperatura at ang matinding lamig sa esophagus o tiyan ay maaaring magdulot ng reflex bradycardia, isang anyo ng mabagal na pagtibok ng puso na delikado para sa mga may kondisyon sa puso. Sa karagdagan, isang pananaliksik mula sa Clinical Autonomic Research twenty thirteen ang nagpakita na ang ingestion ng malamig na fluid ay maaaring pansamantalang magpabago sa autonomic nervous system na may epekto sa baroreflex sensitivity. Ito ay partikular na mahalaga sa mga matatandang may high blood pressure o may history ng cardiac arrhythmias. Sa ganitong kondisyon, ang pagbabago sa presyon ng dugo ay hindi agad na aksyonan ng katawan, na maaaring magdulot ng pagkahilo o kahit biglaang pagkakatumba. Hindi rin ligtas ang digestive system sa epekto ng malamig na tubig. Ayon sa Journal of Gastroenterology and Hepatology twenty twelve, ang napakalamig na tubig ay maaaring magpabagal ng gastric motility at makapagdulot ng thermal shock sa tiyan, lalo na sa umaga kung kailan ang katawan ay hindi pa ganap na aktibo. Maaaring maranasan ang pananakit ng tiyan, kabag, o hindi regular na pagdumi, lalo na sa mga senior na may irritable bowel syndrome I B S o chronic gastritis. Sa mga taong may acid reflux o GERD gastroesophageal reflux disease, ang malamig na tubig ay maaaring magpalala ng sintomas. Ayon sa isang clinical guideline ng American College of Gastroenterology twenty twenty, ang sudden temperature changes sa tiyan ay maaaring mag-trigger ng muscle spasms sa lower esophageal sphincter, ang muscle na pumipigil sa asido na umakyat sa lalamunan. Sa ganitong kaso, ang malamig na tubig ay hindi lamang nakakairita, kundi maaaring magpalala ng heartburn o acid regurgitation. Bukod sa epekto sa internal organs, may ebidensya ring nagpapakita ng epekto sa daluyan ng dugo. Isang eksperimento mula sa Japanese Journal of Physiology twenty ten ang nagpakita na ang pag-inom ng malamig na tubig ay nagdudulot ng vasoconstriction, ang pagkipot ng mga ugat.
Para sa mga matatanda na may peripheral artery disease o diabetes, ito ay maaaring makaapekto sa blood flow sa mga kamay at paa. Sa kabuuan, bagaman walang agarang panganib ang malamig na tubig sa karamihan ng mga kabataan, ang mga matatanda ay dapat maging maingat. Ang inirerekomendang practice ay uminom ng maligamgam na tubig o tubig na nasa room temperature sa umaga upang mabawasan ang stress sa puso at tiyan. Ayon sa World Health Organization W H O, twenty sixteen, ang optimal hydration sa mga nakatatanda ay dapat isaalang-alang hindi lamang ang dami ng tubig, kundi pati ang temperatura at timing ng pag-inom. Ang simpleng pagsasaayos sa temperatura ng iniinom na tubig sa umaga ay maaaring magbigay ng malaking benepisyo para sa kalusugan ng mga senior. Sa halip na malamig na tubig mula sa ref, piliin ang natural na temperatura, isang maliit na pagbabago na may malaking epekto sa kalusugan. Ang katawan ng tao ay natural na nawawala ng likido habang natutulog sa pamamagitan ng paghinga, pagpapawis, at regular na proseso ng metabolismo. Tinatayang zero point five hanggang paumanas litro ng tubig ang nawawala mula sa katawan tuwing gabi. Dahil dito, ang hindi pag-inom ng tubig agad pagkagising ay maaaring magdulot ng banayad, ngunit tuloy-tuloy na dehydration, isang kondisyon na partikular na mapanganib sa mga matatanda. Ayon sa ulat ng National Institutes of Health N I H, twenty nineteen, ang dehydration ay isa sa mga nangungunang sanhi ng fatigue, pagkalito, at pagkahilo sa mga may edad na sixty pataas. Sa mga matatanda, ang kakayahang makaramdam ng uhaw ay natural na bumababa habang tumatanda. Kaya kahit kulang na sa tubig ang katawan, maaaring hindi agad maramdaman ang pangangailangan nito. Kapag hindi agad uminom ng tubig sa umaga, lalo pang lumalala ang mild dehydration na nagsimula noong gabi. Isang pag-aaral mula sa European Journal of Clinical Nutrition twenty twelve ay nagpakita na ang even mild dehydration, katumbas lamang ng one point two percent pagbaba ng body water, ay may epekto sa cognitive function. Ang mga kalahok sa pag-aaral na hindi uminom ng tubig sa umaga ay mas mabagal sa pagsagot sa mental tasks at mas madaling makaranas ng pagkalito. Ito ay lalo pang tumitindi sa mga senior na may kasaysayan ng dementia o mild cognitive impairment.
Bukod sa utak, ang bato kidneys ay direktang naaapektuhan ng kakulangan sa tubig. Sa isang clinical guideline mula sa National Kidney Foundation twenty twenty, binanggit na ang regular na pagka-dehydrate, kahit banayad, ay nagpapataas ng panganib ng formation ng kidney stones at pagbagal ng kidney filtration rate. Sa mga matatanda, kung saan ang renal function ay natural nang bumababa, ang hindi pag-inom ng tubig pagkagising ay maaaring magpabilis sa proseso ng renal decline. May epekto rin ito sa cardiovascular system. Ayon sa American Journal of Physiology twenty fourteen, ang pagbaba ng blood volume dahil sa dehydration ay maaaring magresulta sa mas mabilis na tibok ng puso at mas mataas na cardiac workload. Sa mga matatandang may history ng hypertension o coronary artery disease, ang ganitong strain ay hindi dapat balewalain. Sa kabilang banda, ang maagang pag-inom ng tubig kahit maliit na halaga lamang ay may positibong epekto sa gastrointestinal system. Ang tubig ay tumutulong sa gastric priming na nag-aaktibo sa tiyan at bituka para sa digestion sa buong araw. Ipinapakita ng World Journal of Gastroenterology twenty sixteen na ang pag-inom ng two hundred to two hundred fifty milliliters ng tubig pagkagising ay nagpapasigla ng peristalsis o ang natural na paggalaw ng bituka na mahalaga para sa mga matatanda na may chronic constipation. Dahil dito, ang rekomendasyon ng mga geriatric health institutions ay malinaw: uminom ng hindi bababa sa isang baso ng maligamgam na tubig sa loob ng unang tito minuto pagkagising. Ang simpleng gawin na ito ay nakatutulong hindi lamang sa hydration kundi pati sa sirkulasyon, memorya, paggalaw ng bituka, at pangkalahatang sigla sa umaga. Sa huli, ang hindi pag-inom ng tubig agad pagkagising ay isang tahimik na pagkakamali na maaaring makaapekto sa utak, puso, at bato, mga organong sensitibo sa fluid balance. Para sa mga senior, ang maagang hydration ay isang epektibong hakbang upang mapanatili ang kalusugan araw-araw. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay mahalaga para sa hydration. Ngunit tulad ng ibang aspeto ng kalusugan, ang tamang dami ay may malaking epekto. Isa sa mga karaniwang pagkakamali, lalo na ng mga health-conscious individuals, ay ang biglaang pag-inom ng sobrang dami ng tubig habang walang laman ang tiyan.
Sa halip na magdulot ng benepisyo, ang labis na dami ay maaaring makagambala sa balanse ng electrolytes sa katawan. Ayon sa Mayo Clinic twenty twenty, ang sobrang pag-inom ng tubig sa maikling panahon higit sa five hundred milliliters sa loob ng ilang minuto ay maaaring magdulot ng kondisyon na tinatawag na hyponatremia. Ito ay nangyayari kapag ang sodium sa dugo ay bumaba dahil sa dilution ng sobrang tubig. Ang sodium ay isang mahalagang electrolyte na tumutulong sa nerve function, muscle contraction, at fluid balance sa mga cell. Ang pagbaba nito ay maaaring magdulot ng panghihina, pagkalito, pananakit ng ulo, at sa matinding kaso, seizure o coma. Sa mga matatanda, ang panganib ay mas mataas. Ang kidney function ay natural na bumababa sa edad, kaya't ang kakayahang maglabas ng sobrang tubig ay hindi na kasing bisa tulad ng sa mga mas bata. Ipinakita sa isang pag-aaral mula sa Journal of the American Geriatric Society, twenty fifteen, na ang mga senior ay mas madaling makaranas ng fluid overload at electrolyte imbalance kahit sa katamtamang labis na pag-inom ng tubig. Ang kanilang katawan ay mas sensitibo sa abrupt changes sa plasma osmolality, ang konsentrasyon ng electrolytes sa dugo. Bukod pa rito, ang abrupt fluid intake sa fasting state ay maaaring magdulot ng iritasyon sa tiyan. Sa World Journal of Gastroenterology twenty sixteen, binanggit na ang sobrang tubig sa walang lamang tiyan ay maaaring magdulot ng gastric stretching na humahantong sa bloating at discomfort. Para sa mga matatanda na may chronic gastritis o gastric motility disorder, ang ganitong gawi ay maaaring magpalala ng sintomas tulad ng kabag at hindi regular na pagdumi. May epekto rin ito sa cardiovascular system. Sa isang eksperimento na isinagawa ng Clinical Physiology and Functional Imaging twenty eleven, napag-alaman na ang biglaang pagtaas ng fluid volume sa katawan ay nagdudulot ng pagtaas ng preload sa puso, ang dami ng dugo bago ito i-pump ng ventricles. Sa mga taong may heart failure o diastolic dysfunction, ito ay maaaring magdulot ng panandaliang hirap sa paghinga at discomfort sa dibdib.
Dahil dito, ang mga eksperto ay nagre-rekomenda ng mas balanseng pamamaraan uminom ng tubig sa maliit na halaga, paunti-unti, lalo na sa unang oras pagkagising. Halimbawa, magsimula sa one hundred fifty to two hundred milliliters ng maligamgam na tubig at sundan ito ng karagdagang one hundred to two hundred fifty milliliters kada fifteen to thirty minuto kung kinakailangan. Sa ganitong paraan, nabibigyan ng sapat na panahon ang katawan upang iproseso at i-regulate ang fluid intake nang hindi naaapektuhan ang electrolyte levels. Ang hydration ay hindi lamang tungkol sa dami ng tubig, kundi sa tamang pamamahala ng oras, kondisyon ng tiyan, at kabuuang estado ng katawan. Para sa mga nasa edad sixty pataas, ang pagsunod sa ligtas na volume ng fluid intake sa umaga ay isang konkretong hakbang upang maiwasan ang mga komplikasyon gaya ng hyponatremia, gastric irritation, at cardiac overload. Sa huli, tandaan na ang katawan ay may kakayahang mag-absorb ng tubig ng maayos kung ito ay ibinibigay ng dahan-dahan at sa tamang timing. Sa halip na piliting uminom ng isang litrong tubig sa isang inuman, mas mainam ang unti-unting pag-inom bilang bahagi ng ligtas at epektibong hydration routine tuwing umaga. Sa mga matatanda, ang pag-inom ng maintenance medication at nutritional supplements ay bahagi na ng araw-araw na routine. Gayunpaman, isang madalas na hindi napapansing pagkakamali ay ang sabay-sabay na pag-inom ng tubig at gamot o supplement sa hindi tamang paraan o timing. Ang ganitong gawi, kung hindi maayos na isinasagawa, ay maaaring magdulot ng pagbaba ng bisa ng gamot o hindi inaasahang epekto sa katawan. Ayon sa American Geriatric Society twenty twenty-one, maraming gamot ang nangangailangan ng specific na kondisyon sa tiyan para ma-absorb ng tama. Halimbawa, ang levothyroxine, isang karaniwang gamot para sa thyroid, ay dapat inumin ng walang kasabay na pagkain o supplements. Kung ito ay iniinom kasabay ng calcium o iron supplement at maraming tubig, maaaring bumaba ng higit sa thirty percent ang absorption nito ayon sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism twenty fourteen. Bukod dito, ang sabayang pag-inom ng ilang supplements tulad ng magnesium at zinc kasama ang malalaking dami ng tubig ay maaaring magdulot ng iritasyon sa tiyan. Sa mga matatandang may mahinang digestive system, ito ay maaaring magresulta sa kabag, pananakit ng tiyan, o diarrhea. Sa isang ulat mula sa International Journal of Clinical Pharmacy twenty eighteen, ipinakita na ang timing at dami ng tubig sa pag-inom ng supplement ay may malaking epekto sa tolerability, lalo na sa mga may existing gastrointestinal disorders. May mga gamot din na sensitibo sa gastric emptying rate. Ayon sa Clinical Pharmacokinetics twenty fifteen, ang sabay na pag-inom ng malaking dami ng tubig ay maaaring pabilis o pabagalin ang absorption ng ilang gamot. Depende sa klase nito. Halimbawa, ang extended-release medications ay hindi dapat inumin kasabay ng sobra-sobrang tubig dahil maaaring maapektuhan ang release mechanism nito at maging sanhi ng overabsorption o underdosing. Para naman sa mga blood pressure medications gaya ng losartan o amlodipine, ang timing ng pag-inom ng tubig ay critical. Sa pag-aaral ng British Journal of Clinical Pharmacology twenty seventeen, napag-alaman na ang sabayang pag-inom ng tubig at gamot sa maagang oras ng umaga. Kapag ang katawan ay dehydrated, ay maaaring magpababa ng blood pressure ng biglaan na nagdudulot ng pagkahilo o orthostatic hypotension sa matatanda. Bukod sa aspetong pharmacokinetic, may kinalaman din ang dami ng tubig sa pagpapanatili ng fluid balance sa katawan. Sa mga pasyenteng may chronic kidney disease, C K D, ang biglaang pag-inom ng tubig kasabay ng diuretics, gamot pampaihi, ay maaaring magpabilis ng fluid loss na magdudulot ng electrolyte imbalance. Ayon sa National Kidney Foundation twenty twenty, ang maayos na spacing ng tubig at gamot ay mahalaga para mapanatili ang epektibong function ng bato at iwasan ang dehydration o overhydration. Dahil dito, ang mga rekomendasyon ng mga geriatricians at clinical pharmacists ay malinaw. Basahin ng mabuti ang label ng bawat gamot at supplement at sundin ang payo ng doktor ukol sa tamang timing at paraan ng pag-inom. Para sa karamihan ng maintenance medications, mas mainam na inumin ang gamot ng may sapat na tubig, hindi labis. Habang ang supplements tulad ng calcium o magnesium ay mas mabisa kung iniinom pagkatapos kumain. Para sa mga senior na sabay-sabay ang iniinom na gamot at vitamins, inirerekomendang gumawa ng personalized medication schedule na may espasyo ng thirty minuto hanggang one oras sa pagitan ng ilang substances upang maiwasan ang interaction at masiguro ang epektibong absorption.
Ito ay lalong mahalaga sa mga may multiple prescriptions o polypharmacy. Sa huli, ang pag-inom ng tubig ay hindi lamang usapin ng dami at temperatura, kundi pati ng tamang koordinasyon sa iba pang routine sa umaga, tulad ng pag-inom ng gamot. Sa tamang kaalaman at pagsunod sa payo ng mga propesyonal sa kalusugan, maiiwasan ang mga komplikasyong maaaring idulot ng maling hydration habang umiinom ng maintenance o supplements. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay isang simpleng gawi. Ngunit gaya ng ating natalakay, may limang mahahalagang pagkakamali na maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa puso, utak, at bato, lalo na sa mga nasa edad sesenta pataas. Mula sa maling posisyon ng pag-inom, labis na lamig ng tubig, hanggang sa hindi tamang timing kaugnay ng gamot, ang bawat aspeto ay may implikasyong pangkalusugan na hindi dapat balewalain. Ang mga ebidensya mula sa iba't ibang medical journals at organisasyong pangkalusugan ay malinaw: ang tamang paraan ng pag-inom ng tubig ay hindi lamang nakabase sa dami, kundi sa tamang oras, temperatura, at pagsasaalang-alang sa iba pang factors gaya ng gamot at kondisyon ng tiyan. Para sa mga matatanda, ang pag-a-adjust ng simpleng gawi tulad nito ay maaaring magbigay ng malaking benepisyo sa kabuuang kalusugan at kalidad ng buhay. Iminumungkahi naming i-review ang inyong current hydration habits at kumonsulta sa inyong doktor kung kayo ay umiinom ng maraming maintenance o may kasaysayan ng kondisyon sa puso, bato, o tiyan. Ang kaunting pag-iingat ay maaaring makaiwas sa komplikasyon. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong mga kaibigan o kamag-anak na senior at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang edukasyonal at siyentipikong impormasyon para sa kalusugan sa ginintuang edad. Comment down below, aayusin ko na ang aking morning water routine. Maraming salamat sa panonood at laging tandaan, ang kaalaman ay susi sa mahabang buhay.